Ba tayo? Karating tayo dito sa ating pupuntahan. Advice ko lang mga idol ha, kung tagilid ang inyong tagilid yung lubid, itong ano, trailer, huwag kayo mag-i-steer mga idol ha. Pag nag-steer kayo, baka tumikwas yung sa likod ninyo. Hayaan lang na diretso yung takbo na ganyan, oh. Yan, dahan-dahan lang. Huwag kayo magmadali mga idol kasi tagilid at tagilid yung ating trailer. Hindi nakaplaster na maayos. Kasi yung ano dito access, medyo tagilid. Banda rito sa ano. Pag ganyan tagilid mga idol, pasiguro tayo. Ang ginagawa ko ganito. Mahirap na mga idol kasi alanganin tayo. Baka mamaya bigla tayong tumikwas. Medyo tagilid siya. Ngayon, ang mga idol, ang gawin natin ay itukod muna natin dito kasi medyo tagilid siya. Tukod natin ganyan para itikwas natin yung unahan natin, yung travel na una-una ha, para dumiretso siya. Yan. Medyo tagilid siya kasi siya eh. Oh, at mahirap na, baka mamaya umano tayo. Okay yan. Tapos yung bigat ng bucket natin, ilagay natin doon. Yan. Mas mabigat, mas tagilid dito sa bandang kaliwa kasi mga idol. Yan, ilagay natin dyan. Yan ang diskarte mga idol. Para ang bigat niya nandun sa bandang kanan. Yan, bandang kanan yung bigat. Okay, dumaan pa. Yan. Para mag-balance siya. Pag ang tagilid niya bandang kaliwa, yung bucket ninyo, ilagay nyo sa bandang kanan. Yon. Oh, di okay na. Ano na tayo. Pumantay na siya. Ngayon, saka tayo ngayon, bubilo ng ano, pwede nyo na itiklop. Medyo ano kanina eh, tagilid talaga eh. Ano lang, diskarte mga idol, ha? Huwag kayo mag-i-steer. Pag nag-steer kayo, sigurado. Yan. Ngayon ko sinasabi sa inyo, sa mga baguhan, titignan ng diskarte. Kaya yan, oh. Oh, umaatras pa yung trailer. Umaatras yung trailer.
Yan. Umatras yung trailer kasi palusong pa. Yan. Dito lang gawin niyo mga idol ha. Oh. Para sigurado. Pag ano, kamay ang gamitin nyo. Yan. Tapos boom down, boom up yung ating ano, tapos bumaba yung ating trackpad. Abante ng kunti. Boom up tayo ulit para sigurado. Yan, nakatukod sa baba yung ating trackpad. Diretso na tayo. Okay? Ganyan lang mga idol. Huwag kayo mataranta pag tagilid. At pag nataranta kayo, baka tumikwas kayo. Yan mga idol, tagilid oh. Yan, tagilid yung ating trailer. Mas tagilid sa bandang pag papunta ganyan, bandang kanan. Pero nakasakay tayo bandang kaliwa. Doon, mas tagilid doon oh. Diyan ang tagilid. Yan, dito sa bandang tagilid, yan. Okay. Kaya kailangan diskartehan mga idol pag ano. Pero lang mga idol, ang ating proseso kung ganyan na tagilid kayo. Huwag kayong